Hating Gabi sa Barangay seven. Ako si Elmer. Laki ako sa Maynila, sanay sa maingay na kalsada, karaoke gabi-gabi, at kapitbahay na laging gising. Pero nung pumanaw ang tatay ko nung isang taon, may nalaman akong kakaiba. Hindi pala siya talaga tubong Maynila. Galing pala siya sa isang lugar na ang tawag ay Barangay seven. Isang liblib na baryo na ni minsan hindi niya nabanggit sa amin. Tahimik siyang namuhay, pero mas tahimik niyang tinago ang pinagmulan niya. Nung binasa ang huling habilin niya, iniabot sa akin ng abogado ang isang kalawanging susi at isang papel na nakasulat lang ay, "Huwag kang pupunta pag hating gabi na." At doon nagsimula ang lahat. Sumunod ako sa direksyon. Sumakay ng bus, tricycle, tapos naglakad ng halos tatlong kilometro sa kagubatan. Walang signal, walang mapa, wala sa Google. Ang Barangay seven parang napag-iwanan ng panahon. Mga bahay na gawa sa kahoy nakatirik sa mataas na poste, tahimik, walang bata. Lahat ng tao parang nagmamasid. May matandang babae akong tinanong kung saan ang bahay ng mga Reyes. Tahimik lang siya. Itinuro ang isang daan paakyat. Putik at parang walang nagdadaan. Pagdating ko sa bahay, akala ko abandonado. Pero pagbukas ko ng pinto, malinis. Walang alikabok. Parang may nag-aabang. Bumili ako ng kandila at sardinas sa maliit na tindahan. Yung tindera, halos bulag na, pero parang alam agad kung sino ako. Nung sinabi kong sa bahay ng Reyes ako natutulog, hindi siya nagulat. Ang sabi niya, hating gabi ang oras ng alay. Akala ko biro. Tumawa ako, pero lumapit siya. Halos pabulong ang sinabi, "Huwag mong bubuksan ang bintana kapag nagsimula ang katok." Kinagabihan, alas dose eksakto, narinig ko ang katok. Hindi sa pinto, sa sahig, sa dingding, sa ilalim ng kama. Tatlong katok, mabagal. Paulit-ulit. Hindi ako gumalaw, hindi ako huminga, hindi ko sinilip ang bintana. Kinabukasan, parang walang nangyari. Pero alam kong nagsisimula pa lang. Nagtanong-tanong ako. May isang driver ng tricycle na nakasalubong ko. Ang sabi niya, umalis daw bigla ang tatay ko noon, matapos ang isang gabi ng kaluluwa. Ayon sa kanila, may tradisyon sa Barangay seven tuwing undas. Isang alay.
Pero hindi kandila, hindi panalangin, isang pangalan, isang taong hindi mahahanap, hindi iiyak ang pamilya, hindi hahanapin ng mundo, dahil paghating gabi, may dumarating. Ang mga kumatok, hindi sila multo, hindi hayop, sila ang anino sa ilalim ng lupa, sa ilalim ng bahay, sa mga bitak ng mundo, at isang beses sa isang taon, kinukuha nila ang inialay. Kinandado ko lahat, pinako ang mga bintana, tinakpan ang mga salamin. Pero nakalimutan ko ang isang bagay, ang siwang sa kisame. Eksaktong alas dose lumindol ang bahay. Tok, tok, tok! Mas mabilis, mas malakas, tapos may narinig akong boses. Elmer! Anak! Boses ng tatay ko. Tinutukso akong buksan ang bintana, pero hindi ako gumalaw. Hanggang may bumaba mula sa siwang. Hindi tao, hindi hayop. Mukha maputlang parang kahoy. Wala itong mata. Parang nasunog. Ang bibig nito, bumuka. Ang pangalan mo ang inialay. Tumakbo ako. Walang flashlight. Naririnig ko ang mga paa, ang mga paa sa likod ko. Mabigat. Malamig ang hangin. Nakita ko yung papel na dala ko mula sa abogado. Huwag kang pupunta paghating gabi na. Narating ko ang gilid ng barangay kasabay ng tilaok ng manok. Bigla na lang naglaho ang ingay. Ang mga kumakatok. Tahimik na ulit. Nagising ako sa ospital. Tatlong bayan ang layo. May hiwa at sugat ang katawan ko. Ang sabi ng nurse, wala na ang barangay seven! Nasunog yun dalawampung taon na ang nakalipas. Walang nakaligtas. Tatlong buwan na ang lumipas. Kagabi, narinig ko ang katok sa pader ng apartment ko. Tatlong beses. Tok, tok, tok. Hindi ko binuksan ang bintana, pero paggising ko, may putik sa sahig. At sa tenga ko, may naririnig pa rin akong bulong. Hating gabi ang oras ng alay.
I can see you from behind. You can hear me.